Kailangan kong sabihin sa iyo ang isang bagay na matagal ko nang itinago. Ang puso ko ay puno na at hindi ko na kayang itago pa ang nararamdaman ko. Ngayon na o hindi na. Handa ka bang marinig ang katotohanang maaaring magbago ng lahat sa pagitan natin? Alam kong maaaring mukhang biglaan ito, ngunit ito lamang ang paraan upang mailabas ang lahat. Ilang araw, linggo, marahil pati buwan, nadala-dala ko ang pakiramdam na ito, ang bigat na ito, naghihintay ng tamang sandali, ngunit, kung magiging tapat ako, ang tamang sandali ay hindi darating ng kusa. Kaya't napagpasiyahan ko ngayon na ang tamang oras. Pinagmamasdan kita, pinakikinggan kita, sinusubukang intindihin ang bawat detalye ng iyong ipinapakita. At kahit na hindi ka magsalita, nararamdaman ko ang lalim ng kung ano tayo, kahit na hindi ito nasabi ng malakas. At iyon mismo ang nagdala sa akin dito, kasama ang tapang na halos hindi ko alam kung saan ko kinuha. Gusto kong malaman mo na tuwing magkasama tayo, nawawala ako sa lahat. Sa paraan ng iyong pagsasalita, sa maliliit na kilos na tila napakanatural sa'yo, ngunit para sa akin ay natatangi, hindi mapagkakamalan. At kahit na hindi tayo magkalapit, hindi ka nawawala sa isip ko. Parang bawat lugar, bawat detalye sa paligid ko, ay may bahagi ng pagkatao mo. Napansin mo ba kung paanong minsan isang musika, isang amoy o kahit isang salita ay nagpapapaalala sa akin ng tungkol sa'yo? Parang ang presensya mo ay nasakop na ang lahat. Ngunit ang nagdala sa akin dito ay hindi lang ang pangungulila na nararamdaman ko kapag hindi kita kapiling o ang kagustuhan na makasama ka sa bawat sandali. Nagdulot din ito ng takot. Takot. Takot na hindi ko kailanman masabi ito sa iyo, na hayaang lumipas ang oras at mapagtanto na pinalampas ko ang isang bagay na maaaring maging kamangha-mangha. Dahil ang katotohanan ay ayaw ko nang ipagpaliban, ayaw ko nang itago. Napansin mo na ba kung paano kumikislap ang iyong mga mata kapag nag-uusap ka tungkol sa isang bagay na mahal mo? Napansin ko na at imposibleng hindi mapansin. Napansin mo ba kung paano ka may kakaibang paraan ng pagpapadama sa mga tao sa iyong paligid na mahalaga sila? Dahil sa akin, nangyayari iyan sa tuwing magkasama tayo. Mayroon kang espesyal na bagay, isang bagay na lampas sa kayang ilarawan ng mga salita. Maari kong patuloy na itago ito sa aking sarili, magpanggap na normal lang ito, na ayos lang ang lahat, ngunit hindi. Dahil habang lumilipas ang panahon, lalo kong nararamdaman na kailangan kong maging tapat, na kailangan kong sabihin sa iyo kung ano ang nasa loob ko. Ayokong ito'y maging alaala na lang ng isang bagay na hindi nangyari kailanman. Gusto ko itong maging simula. Isang simula na nakasalalay lang sa atin. Kaya nandito ako, sinasabi ko sa iyo ang lahat ng ito, kahit hindi ko alam kung ano ang maiisip mo, kahit hindi ko alam kung paano ka magre-react.
Dahil ito ang nararamdaman ko at hindi ko na kayang itago. Mahalaga ka sa akin sa paraang lampas sa inaasahan ko, lampas sa alam kong posible. Gusto kong makasama ka, gusto kong ibahagi ang bawat sandali, bawat ngiti, bawat katahimikan. Alam kong kailangan mo siguro ng oras para maproseso ang lahat ng ito. Siguro hindi ito ang inaasahan mong marinig, o baka isang bagay na matagal mo nang pinaghihinalaan, ngunit hindi sigurado. Ngunit, anuman ang mangyari, nandito ako, handang harapin ang anumang bagay, dahil mas mahalaga ang pagiging totoo sa iyo kesa sa anumang takot o kawalang katiyakan. Ano ang tingin mo? Paano ito umuugong sa iyo? Hindi ako naghihintay ng agarang sagot, ngunit nais kong malaman mo na ang nararamdaman ko ay totoo, malalim, at higit sa lahat, tapat. Hindi kita gustong pilitin, hindi kita gustong ilagay sa hindi komportableng posisyon. Gusto ko lang malaman mo na espesyal ka sa akin, at nandito ako, handang maging higit pa, gumawa ng higit pa, kung pahihintulutan mo. Kaya, ito ang katotohanan. Ito ang esensya ng aking iniingatan. At ngayon na nasabi ko na, pakiramdam ko ay nabunutan ako ng malaking tinik sa aking mga balikat. Hindi ko alam kung ano ang mangyayari pagkatapos nito, pero nagtitiwala ako na sa kahit anong paraan, kung ano ang nakatakda, magaganap iyon. Gusto kong malaman mo na, kahit ano paman ang iyong magiging tugon, gusto ko lang ang pinakamabuti para sa'yo. Gusto ko lang na ikaw ay maging masaya, kasama ako o hindi. Pero, kung maaari ay kasama mo ako, mas magkakaroon ng kabuluhan ang lahat. Narito ako. Palagi akong narito. Ngayon, ikaw naman. Ano ang nararamdaman mo? Ano ang iniisip mo? Makipag-usap ka sa akin dahil handa akong pakinggan ang lahat ng gusto mong ibahagi. Alam kong ang paglabas ng lahat ng ito ng ganito ay maaaring maging isang sorpresa, pero walang ibang paraan upang sabihin ito. Napakatagal kong naglaan ng oras upang isipin ang perpektong paraan, ang mga tamang salita, ang angkop na sandali, pero habang lalo kong iniisip, lalo kong napagtanto na iyon ay isang dahilan upang ipagpaliban. Ang katotohanan ay, kahit gaano ko kagustong planuhin ang lahat, hindi ako magkakaroon ng tapang kung hindi ito gagawin ng ganito, biglaan. Alam kong nagkaroon na tayo ng marami ng pag-uusap, mga sandali na tila mayroong isang bagay sa ere, pero marahil ay mali ang aking interpretasyon. At kung ganoon, ayos lang. Hindi ko lang talaga kayang pigilan pa ito sa loob ko. Tapos na ang panahon ng pagtatago, dahil ang pagtatago ng nararamdaman ko ay nakakasakit sa akin. At higit pa rito, hinahadlangan ako nito na maranasan ang isang bagay na maaaring maging kamangha-mangha. Nagtatanong ako kung napansin mo na ba? Minsan na bang naramdaman mo ang nararamdaman ko ngayon? Ang hangarin na laging andyan, na ibahagi kahit ang mga pinakawalang halagang bagay sa araw-araw, katulad ng sandali na may nakita akong nakakatawa at, bago ako tumawa ng mag-isa, naisip kong ipadala sa'yo. O kapag parang gumuho ang lahat, at ang tanging naiisip ko ay ikaw, na nagsasabi ng isang bagay na magpapagaan ng lahat.
Obserbahan kita sa mga simpleng sandali. Kapag inaayos mo ang buhok mo nang hindi mo napapansin, kapag tahimik ka at tila nawawala sa sarili mong mga iniisip na hindi mo man lang napapansin na tinitingnan kita. Sa mga oras na yon, sinusubukan kong intindihin kung ano ang nasa isip mo. Iniisip mo rin kaya ako? Sa gitna ng abala mo sa araw-araw, pumapasok kaya ang pangalan ko sa isip mo, kahit isang saglit lang? Gusto kong ikwento sa iyo ang lahat ng mga dilema na naranasan ko bago makarating dito. May mga araw na nagpasya akong hindi na magsabi ng kahit ano, na mas mabuting hayaan na lang kung paano. Sa totoo lang, ang huling bagay na gusto kong mangyari ay sirain ang kung ano ang meron tayo, isugal ang pagkakaibigan o magdulot ng anumang presyon sa'yo. Ngunit sa bawat subok kong takasan ito, lalong lumalaki ang gusto kong sabihin sa'yo. Para bang habang lumalapit ako sa'yo, lalong lumalakas ang damdamin, mas nagiging mahirap baliwalain. Iniisip ko kung paano ka tutugon. Tatawa ka ba at sasabihin alam mo na? O titingnan mo ako, litong-lito, walang masabi. Kahit paano, handa ako, o kahit sinusubukan kong maging handa. Ang totoo, kahit sa kabang nararamdaman ko ngayon, wala nang mas mahalaga pa kaysa maging tapat sa'yo. At ito lang ang maibibigay ko, ang aking katapatan, ang aking kahinaan. Kung magpasya kang hindi ito ang gusto mo, igagalang ko iyon. Sapagkat ang nararamdaman ko para sa'yo ay hindi lang tungkol sa pagnanais ng kapalit. Ito ay tungkol sa pagkilala kung gaano ka kahalaga at ang kagustuhang maging masaya ka, kahit na ang ibig sabihin ay mananatiling ganito na lang ang ating kwento, isang malaking pag-aruga na hindi lumampas sa mga salita. Ngunit, kung may kahit anong pagkakataon, kahit anong kibit, kahit anong puwang para tuklasin ito ng magkasama, gusto kong malaman mo na handa akong magtagumpay. Hindi ko maiwasang isipin kung paano kaya ito. Hindi kailangang maging kamangha-mangha o perpekto, ang simpleng naririyan ka lang sa aking tabi ay sapat na. Inilalarawan ko na nag-uusap tayo ng oras-oras, nagbabahagi ng mga sandali ng araw, ikaw ang unang tao na iisipin mong pagkukwentuhan ng balita, o ang balikat na iyong masasandalan kapag may problema. Ganito ko kami iniisip kapag naiisip kita. Ayokong maramdaman mong kailangan mong sumagot ngayon, ngunit, sa parehong pagkakataon, gusto kong malaman mong nandito ako, handa sa anumang usapan, anumang damdamin, anumang pag-aalinlangan na mayroon ka. Walang bagay na maari mong sabihin na makapagpapalayo sa akin, dahil ang simpleng pagkaroon sa iyo sa buhay ko ay isang bagay na labis kong pinahahalagahan kaysa kaya kong ipahayag. Alam ko na ang pagsisiwalat ng lahat ng ito ay maaaring tila makasarili, na para bang inilalagay ko ang isang timbang sa'yo. Ngunit, sa totoo lang, ang pinakapadalangin ko ay na mapalaya ka rin nito. Gusto kong maramdaman mong maaari kang maging tapat sa akin, tulad ng pagiging tapat ko sa iyo ngayon.
Kahit ano pa ito, mga pag-aalinlangan, takot, kawalang katiyakan, lahat ng ito ay mahalaga at gusto kong marinig. Gusto kong maunawaan kung ano ang iyong nararamdaman, kung ano ang iniisip mo, dahil para sa akin, mas mahalaga ito kaysa sa anumang bagay. Habang pinoproseso mo ang lahat ng ito, gusto kong malaman mo na walang pagbabago sa kung gaano ko hinahangaan kung sino ka. Kahit sabihin mo sa akin na hindi mo nararamdaman ang parehong bagay, walang bagay na magpapabawas sa respeto ko sa iyo kung gaano kita ina-appreciate. Dahil ang nararamdaman ko ay higit pa sa kagustuhan na makasama ka. Ito ay tungkol sa pagkilala sa halaga mo, sa liwanag na dinadala mo sa mundo sa paligid mo. Kaya, ngayon na naihain na ang lahat, gusto kong itanong, ano ang nararamdaman mo tungkol dito? Ano man ang iyong sagot, tatanggapin ko ito, dahil ang huling bagay na nais kong mangyari ay maramdaman mong pinipilit o hindi ka komportable. Kailangan ko lang na malaman mo, kailangan kong maunawaan mo kung ano ang nararamdaman ko sa loob. Seja como for, nandito ako. At magpapatuloy akong nandito, gaano man ang mangyari pagkatapos nito. Dahil, higit sa lahat, ang nararamdaman ko para sa iyo ay isang bagay na puro, isang bagay na higit pa sa kahit anong sagot o sitwasyon. Ito ay isang bagay na simpleng umiiral at hindi ko ito kailanman babaguhin. Ngayon, nasa iyo na. Ano ang gusto mong sabihin sa akin? Handa akong makinig. Alam kong pag binuksan ko ang puso ko sa ganitong paraan, itinaya ko ang lahat. Parang nakatayo sa gilid ng isang bangin, hindi alam kung mahuhulog ba ako o may naghihintay para sa akin sa kabilang dako. At, kahit na may takot, may pag-aalinlangan, pinili kong gawin ang hakbang na ito dahil naniniwala akong sulit ang nararamdaman ko. Sulit ka. Ngayon, gusto kong maging malinaw sa isang bagay, hindi ko inaasahan na alam mo na ang lahat ng sagot sa ngayon. Hindi ko inaasahan na alam mo na eksakto kung ano ang sasabihin o kung ano ang mararamdaman. Gusto ko lang maging totoo ka, sabihin mo sa akin kung ano talaga ang nasa isip mo. Kailangan ko yon. Dahil, higit pa sa isang o isang hindi, gusto kong maintindihan kita, gusto kong malaman kung paano mo nakikita ang lahat ng ito. Kung kailangan mo ng oras, maghihintay ako. Kung may alinlangan ka, makikinig ako. Ngunit, higit sa lahat, gusto kong malaman mo na walang pagmamadali. Walang desisyon na kailangan gawin ngayon, sa mismong sandaling ito. Kailangan ko lang malaman mo kung ano ang nasa loob ko, dahil ang itago pa ito ng mas matagal ay hindi isang opsyon. Hindi para sa akin, at tiyak na hindi para sa atin. Kung maaari ko lang ipakita sa iyo kung ano ang nasa isip ko kapag iniisip kita, makikita mong may kahulugan ang lahat, kahit na ang mundo sa paligid natin ay parang magulo. Para kang isang punto ng pagkakalma sa gitna ng kaguluhan, isang tao na, sa simpleng presensya mo, nagiging mas kaunti ang komplikasyon ng lahat.
At sa tingin ko iyon ang dahilan kung bakit napakahirap itago ang lahat ng ito ng mahabang panahon. Dahil hindi lang ito tungkol sa mga nararamdaman, ito ay tungkol sa kung paano mo ako pinalalakas na maging mas mabuti, kung paano mo ako inaakay na mamuhay ng mas buo. Baka isipin mo na ako'y nagmamalabis, na masyado akong nagroromantisa, pero pinapangako ko sa'yo, ito ay totoo. Mas totoo kaysa sa anumang naranasan ko noon. At kung maaari, kung pahihintulutan mo, nais kong ipakita sa'yo kung ano ang ibig sabihin nito. Gusto kong makita mo ang nakikita ko, maramdaman mo ang nararamdaman ko, kahit sandali lang. Dahil, kahit na ang sandaling iyon lang ang mayroon tayo, alam kong sulit ito. Ngayon na ang lahat ay nasabi na, at lahat ay nalantad na, isa na lang ang maipapakiusap ko sa'yo, maging tapat ka sa akin. Hindi mahalaga kung ano ang sagot mo, hindi mahalaga kung ano ang pasya mo, nais kong maging totoo ka. Dahil ang nag-iisang bagay na mas masahol pa kaysa sa hindi kita makapiling ay ang mamuhay ng may mga kasinungalingan o mga pag-aalinlangan sa pagitan natin. At alam kong ikaw ay isang tao na pinahahalagahan ang katotohanan katulad ko. Naiisip ko kung ikaw man ay mayroon ding mga bagay na hindi mo pa nasasabi. Baka hindi tungkol sa akin, baka tungkol sa iba pang bahagi ng iyong buhay. Pero, kung mayroon man, nais kong malaman mo na nandito ako para makinig. Nais kong maging tao ko iyon para sa'yo, ang taong pinagtitiwalaan mo, na maaari mong sabihin ang lahat ng walang takot na hahatulan o hindi maintindihan. Dahil, para sa akin, ito ang tunay na kahulugan ng pagpapahalaga sa isang tao, ang pagiging naroroon, kahit na mahirap ipahayag ang mga salita, kahit na masakit ang mga katotohanan. Baka, ngayong malinaw na ang lahat, iniisip mo ang lahat ng kahihinatnan nito. Baka tinatanong mo sa sarili mo kung paano mababago nito ang mga bagay, kung maaari pa tayong bumalik sa dati nating kalagayan, kung posible pa bang magpatuloy ng hindi naapektuhan ang ating dinamika. Lahat ng ito ay naisip ko rin at magpapakatapat ako, wala akong lahat ng sagot. Pero ang alam ko ay, anuman ang mangyari, ang huling bagay na nais kong mangyari ay ang mawala ka. Kung ang iyong sagot ay hindi mo nararamdaman ang pareho, tatanggapin ko yon. Hindi ko sasabihin na magiging madali dahil hindi ito magiging madali. Pero mas pipiliin ko ang isang mahirap na katotohanan kaysa sa isang komportableng ilusyon. At, kung ganoon nga, gagawin ko ang lahat ng aking makakaya upang magpatuloy ng hindi sinisira kung ano ang mayroon na tayo. Dahil, sa huli, ang pinakagusto ko ay ang iyong kaligayahan, at kung hindi iyon kasama ang isang tayo, respetuhin ko iyon. Pero, kung mayroon mang kahit anong parte ng iyong sarili na nararamdaman ang pareho, kahit anong curiosity, kahit anong pagdududa na gusto mong tuklasin, narito ako. Hindi ako umaasa ng perpeksyon, hindi ko inaasahan na magiging simple o madali ang lahat, pero umaasa ako na magiging totoo. Dahil, para sa akin, iyon ang mahalaga, ang bumuo ng isang bagay na totoo, na atin, na may kahulugan para sa atin, kahit hindi para sa iba. Kung magdesisyon kang hindi pa handa para sumagot ngayon, ayos lang. Naiintindihan ko.
Hindi ito uri ng usapan na natutunaw sa ilang minuto lamang. Pero, pakiusap, huwag kang magsara, huwag lumayo. Gusto ko lang na patuloy tayong maging kung sino tayo, may man o wala sa tanong na ngayon ay nakabitin sa atin. At, sa wakas, gusto kong malaman mo na, para sa akin, palagi kang magiging espesyal, anuman ang mangyari mula ngayon. Ang simpleng katotohanan na nasa buhay kita ay isang bagay na pinahahalagahan ko higit pa kaysa sa kaya kong ipahayag. At, kung ang sandaling ito ang pinakamalayong narating ko, sana'y sapat na ito, dahil kahit papaano ay alam mo na ang katotohanan. Narito ako. Ngayon at lagi. Handa sa anuman ang darating, sa kahit anong landas na pipiliin mo. At, higit sa lahat, handa na marinig kung anuman ang gusto mong sabihin, anuman yon. Ngayon na alam mo na lahat ng nakatago dito sa loob, mayroon lamang akong isang hiling, sabihin mo sa akin kung ano ang nasa isip mo. Hindi kailangang magmadali, wala kang dapat ikatakot sa pagiging tapat. Ang mahalaga sa akin ay malaman kung ano talaga ang nararamdaman mo, walang maskara, walang filter. Iyon lang ang kailangan ko. Alam ko na ang sandaling ito ay maaaring mukhang mabigat, o kahit na magulo, ngunit naniniwala ako na ang pagiging tapat ay ang pinakamalaking tanda ng respeto na maaari nating ibigay sa mga tunay na mahalaga. At mahalaga ka sa akin. Kaya, pakiusap, sabihin mo sa akin, ano ang kahulugan nito para sa'yo? Paano ito tumutunog sa iyong kalooban? Dahil nandito ako, handang makinig, walang paghatol, walang di makatotohanang mga inaasahan. Gusto ko lang ang iyong katotohanan. Kung ang pag-uusap na ito ay naging makahulugan sa iyo sa kahit anong paraan, kung ito ay naging sanhi upang maisip mo ang mga bagay na itinago mo, o ano ang marahil kailangan mong sabihin, huwag hayaan itong lumipas. Ang buhay ay binubuo ng mga sandali na naglalakas loob, ng mga koneksyon na nangyayari lamang kapag pinapayagan nating maging bukas ang ating sarili. Marahil ikaw din ay may nais sabihin sa isang tao. Marahil ay panahon na upang buksan ang pusong ito, upang maging tapat sa mga mahalaga sa iyong buhay. At bago tayo magpaalam, nais kong anyayahan ka na ipagpatuloy ang pag-uusap na ito. Mag-subscribe sa channel para sa higit pang nilalamang nag-uudyok sa atin na mag-isip, makaramdam at tunay na magkaugnay. Huwag kalimutang i-like kung ikay naka-identify sa mensaheng ito, at magkomento dito sa ibaba kung ano ang iyong naisip, o kahit magbahagi ng sarili mong karanasan. Ang iyong opinyon at mga kwento ay napakahalaga at tumutulong sa paglikha ng isang espasyo kung saan maaari tayong matuto at lumago ng magkasama. Ngayong ikaw na. Sabik akong malaman ang iyong saloobin, at, higit pa doon, umaasa ako na ang mensaheng ito ay naging unang hakbang para sa isang bagay na espesyal, maging sa pagitan natin o sa kalooban mo mismo. Nandito ako, naghihintay ng iyong tugon.